Oh! Yun na nga, nasa festival na kami. Kape tayo mga chubs. Yan o, nasa arcade tayo. We can do it, yo! One, two, three, kampay! Woo! <laughs> Yo, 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 mga ka-chubs, papunta tayo ng festival ngayon. Nagkayayaan ang mga bulate. Uh, sunduin ko lang si Kuya Eric sa kabilang bahay, sa kantin, sa pwesto. Tapos sila Kuya sa bahay nila, dadaanan ko. Tapos yun, nakamotor lang kami. Tapos sila Inode, nauna na dun sa festival.
One eternity later.
Yun na nga, nasa festival na kami. Sama na natin si Kuya. You know, pogi oh. Ng festival mga ka-chubs. Hindi lang tayo ulit nakapunta ng festi.
It's been a while. Ang galing! Ang galing!
Masok na tayo sa loob ng festival mga ka-chubs. Ayan si Kuya. Si Bossing oh. Palang namin sila Inod sa taas, nasa taas daw. Festival Mall, Alabang.
Benefits ko yung dito eh, no?
Hinahanap lang namin sila J J dito sa ano, sa second floor daw sila sa may gitna.
Pamplotang kape si, ano pare.
Ayun, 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 ayun sila, ayun sila, ayun sila. Ayun oh. Ha, ha?
Ano chinela? Sleeper ba guys? Sleeper.
Hello, team! <laughs> Natakot oh. Si Nodski oh. Nodski. Yo. Shushi. Let's go. <laughs>
Konyo kami.
Nakapamasko kaming forma tapos umbira kayo, nahiya naman kami. Si Tim natakot na naman pagkakita sa atin eh. Oh. <laughs>
Si... Parang ano.
Eh si ate kasama natin. Hello M J. Siyempre si M J kasama. Yan mga chubs, uh, hanap lang kami ng uh, meriendahan. Yan si J J kasama natin. Yan nga mga chubs, dahil galing kami sa Lobo ng Thursday, nagbabakbak ang aking muka dahil na sunburn. Ayan kung kita nyo mga chubs. Pero gala pa rin, wala yan. Balat lang yan, ay nagbabalat lang yan. Tuloy pa rin ang gala. Bibili kami merienda. Sino? Nag-abot si kuya ng five hundred. Nod, bakas mo na nga ako, Nod. Bakas mo na ako.
May sukli ka pa lima.
<laughs> Oo nga, no. Yung twenty natin, oh, meron ng sukli, oh.
Oh, doon sa creamer.
Yun, oh, nag-McDo nga kami, mga chubs, oh. J J, oh. <laughs> M J! Bumakbak na agad si M J.
Kanya pa kumakain niya.
Yun, oh. And si Tim, si Inod, si ate. Siyempre, kape natin, oh.
Nawala yung table ng tagal na
Kape! Para magkape tayo sa McDo. Kain muna kami, guys. Kape tayo, mga chubs.
Mama! Mama!
Deliciosa. Saan ka makakita? Nasa loob ka ng McDo, pero tintira mo siomay. Mm. Yan, oh. Bumili, bumili kami sa labas ng siomay, eh. Eh, ayaw pa namin mag dinner ng ano, kanin. You know, sa ate pa, oh. You know, McCafe.
Alalahanin mo, baka... Uy, siomay yun. Baka...
Unang kagat para sa inyo. Oh.
Crab pala to na din eh.
Sarap, ate.
Mm.
Diba? Nagkap nagkape kami dito tapos umorder kami ng mga merienda doon sa labas.
Oo. Bahala. Kaya ko naman ito eh.
Dahan-dahan na ba? Si, si Tim seryoso, tingnan mo.
Pero para dyan yan.
Sarap na sarap si Tim. <laughs> Am, am.
Yata niya.
Yun o, mga ka-chubs, oh, walang bakas ng dumi na sa mga kinain namin, oh. Oh, linis niya, no.
Hug, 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 Eric, hug, Eric.
Siyempre, pagkatapos namin kain, kumain, linis.
Uy, that, oh, i-kiss mo kasama talaga.
Diba, ate? Ganyan ang tropang kape-kape. Nag-clay, ano tayo? Claygo?
Oh, sino, sino, tatlo na.
Yo.
Sino busog dyan?
Nag-claygo tayo, mga ka-chubs.
Si M J. Si M J lang yata ng busog eh. Pa-number pa eh.
Yun o, nasa arcade tayo. Left side ng festival. Saan sila? Dami tao. Yan mga chubs, nasa arcade tayo. Meron tayong coins. Lalaro tayo. Pixie Forest mga chubs. Naalala ko tuloy yung high school ako. High school ako, dito ako lagi natambay. Pero hindi nagkakating ha.
Pwede na!
Yun o, ayaw ni Kuya pumayag ng ano, hindi makakuha ata oh. Yun o, nagtry ulit si Kuya. Si Butiki rin oh.
Huwag ka nang babagsak! Yun!
Bumagsak ulit.
Bumagsak.
Oh, let's go.
Yun oh. Uy, gigil na gigil si Kuya. Mukhang makukuha. Mukhang makukuha. Moy, konti na lang!
Ay! Konti na lang yun, no?
Konting-konti na lang yon mga Chubs.
Science, kuha na namin to. Ginamitan na namin three matters of science.
Ayun oh. Because of the, the, gravity of, the gravity of Earth, oh.
Oh.
Makukuha na yan, oh. Because,
Eto na, eto na. Huwag ka nang gagalaw. Ayan na.
eto, kay Kuya ulit.
Three matters of science.
Oh! Yun.
Ano? Dinali po namin ang three matters of science.
Oh.
Solid liquid gas.
Ayun, oh. Jay, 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 oh, oh, oh.
Oh!
Wow! Nakakuha! Woo!
Sabi ko sa iyo eh.
Nakakuha rin, di ba?
Baski!
Nice one! <laughs> Si Kuya. You know, pagkatapos maglaro, mga chubs, oh. Oh. You know, ice cream.
Cheers!
Two, three. Kampay! Woo!
Eh di wow!
<laughs> Di ba?
Ito mo kami.
Luto mo kami. You know, mga ka-chubs, oh, bumalik tayo sa Excite. Yan, oh. Titingin lang muna tayo or maglalaro rin dito. Ano tawag dito?
Bibin, Bibin, magsushoot tayo doon ng ring, ganito.
Ah.
Eh, closing na, lahat na to, two hundred pesos, imbis na twenty-four rings lang.
Ah, may promo si Bossing.
Ayun o. Ayan, be.
Oo.
Be, ulit ko na.
Yon. Shoutout kay Bossing, oh.
Pwede kahit sino. Oh, let's ano, try. Yeah!
Ano po si Chubs?
Ayan si ChubzTV nyo.
Eh!
Oh, ay, nahulog yung isang ring ko.
Oh, <laughs> ang lapit eh. <laughs>
Kapit. Huwag sa rin, Bibi, talo yan.
Oh, walang pumasok.
Ano ba yan? Oo,
Wala pa pong pumasok.
seven minutes na. This is for me na lang.
Wala na.
Ay, wala na.
<laughs> Bus na agad? Grabe naman, oh.
Yeah. Thank you.
Almost. Thank you kay Kuya.
Gusto niya yun, malalaki rin yung price nila. Makashoot kayo ng isa, panalo kayo. Basketball.
How much?
Dito naman tayo sa bola, mga Chubs, oh.
one hundred, isang bola lang po. two hundred, <laughs> four balls po. Sama ka na sa vlog, te. three hundred po, eight balls po. Kailangan niyo lang po makashoot ng isa para makuha.
Ilang tira daw?
Isang shoot lang.
Ay, isang tira lang. Ayun, magte-testing sila, mga Chubs, oh.
Hindi, bawal testing eh. Talaga shoot na talaga.
Hindi, I mean, ano sila, magta-try sila, mga Chubs.
Oh, ayan o, ayan o. Try tayo, eight to eight naman to eh.
Ayun, oh. Pero yung ring, ring, mga Chubs, oblong.
Pag naka, naka isang shoot, may isa tayo.
Oo. Tingnan niyo yung ano, yung ring nila, ring.
Pero,
Ayan, oh.
Ayun ang shape ng rim nila. Nice ball! Ayun pa.
Hindi, ano, pwede tayo lahat, nag-iisa lang.
Ate, isa lang.
Bino.
Ah, kapos!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Second ball.
Second ball. Uy, almost, almost. Ito nagpanalo dati sa liga natin, yung three points. Lord, tandang-tanda, tandang-tanda ko yun. For the win! Isa pa, isa pa, Lord, isa pa, Lord, isa pa, Lord. We can do it, Choyo! Ay, kapos talaga.
Ako daw, oh. Dalawa, dalawa, try.
Eh, Jake! Ang bilis naman nun.
Last three ball!
Mag-shoot tayo isa, mga chubs. Malas chamba natin. two thousand twenty-four, atin to.
Kinuha niyo yung twenty twenty-four, sir.
Dito, dito, dito. Bibing, doon na ka na lang din magstay. Nag-dribble mo!
Pwede ate, one on one na. Ate, ate, pwede one on one na lang tayo.
Nag-dribble muna! Para may kalaban.
Ang galing mo pala dyan ah. Parang panliga lang talaga eh, no?
Last ball!
Last ball.
Para sa bansa Pilipinas!
Strong group, strong group!
Philippines number one!
Last ball!
Yan o, mga chubs, oh. Wala tayong nakuha dun sa shooting-shooting natin, mga chubs. Ayun o, naglaro pa ngayon mag-iina, oh, mga chubs, oh. You know, M J, Bocheng, ate. Let's go, mga ate. Ito si M J. Yun, mga chubs, pauwi na rin kami maya-maya. Magkakainan daw kami dun sa San Pedro, dun sa plaza, mga chubs. Dun na lang daw kami kakain. Let's go! Uwi na! Tara ate, uwi na. Let's go! Enjoy ka naman.
Yeah.
Wow! Yun o, nakakuha pa tayo ng oh, ayan o, doon sa nilaro ni Kuya Lolon kanina. Let's go! Uwi na!